Magka-unity team noon pero hindi raw talaga sila isang kaibigan. Ang turing ni Vice President Sara Duterte kay Pangulong Bongbong Marcos. Sa eleksyon lang daw sila nagkakilala. Nagbabalik si Marian Enriquez.
Oh, never again.
Yan ang sagot ni Vice President Sara Duterte nang tanungin siya kung gusto pa ba niyang makipag-deal sa mga Marcos sa hinaharap. Ayon sa bise, hindi niya matatawag na isang kaibigan si Pangulong Bongbong Marcos.
Hindi kami magkaibigan. Unang-una, nagkakilala lang kami dahil naging running mate kami.
Ang pahayag na yan ngayon ni VP Sara, iba sa sinabi niya noong nagbitiw siya bilang DepEd Secretary noong Hunyo.
Sa tingin ko ay magkaibigan pa rin kami ni Pangulong Bongbong Marcos.
Matatandaan din noong 2022, binati pa ni Pangulong Marcos si VP Sara at tinawag niya pang BFF o Best Friends Forever. Pero ngayon, tila friendship over na sila at para nga kay VP Sara, eh hindi naman talaga sila magkaibigan.
Nagkausap lang kami during campaign at dahil sa trabaho noon, but ngayon di na kami nagkakausap. Ang kaibigan ko talaga si Senator Imee Marcos.
Kasabay niyan, tinanong din ng bise kung sa tingin ba niya ay may kinalaman si PBBM sa mga nangyayari sa kanya sa Kamara. Ito ang nagpipigil niyang sagot.
Ma'am, hindi ko sagutin yan na kasi sarcastic yung sagot ko dyan. <laughs>
Kung ang pinag-uusapan naman ay ang presidential election sa 2028, may mga naririnig daw siya sa planong pagtakbo ng isang tao.
Si Speaker Martin Romualdez daw ang candidate for 2028.
Wala pang tugon ang palasyo at si Speaker Romualdez kaugnay ng mga pahayag ni VP Sara. Ayon kay Vice President Sara Duterte, magpapahinga lang daw siya sa 2025 midterm elections. At kung tungkol naman sa kanyang plano sa 2028, magsasabi raw siya kung tatakbo sa pagkapangulo sa huling quarter pa ng 2026. Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.